Pusong Cagayano naging sentro ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso ng pamahalaang lokal ng Cagayan. Narito ang ulat ni Mark Jeron Tumabaw.
Puno ng pagmamahal, kilig at saya ang hatid ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan sa selebrasyon ng Araw ng Mga Puso o Valentine's Day na ginanap sa Capitol Grounds, Capitol Complex, Tuguegarao City, Cagayan. Sa mensahe ni Attorney Mabel Villarica Mamba, overall chairperson ng P G C's Pusong Cagayano Valentine's Celebration, kanyang binigyang diin na sa lahat ng mga special event ng Provincial Government of Cagayan ay binubuksan ito sa lahat ng mga Cagayano. Aniya, sa ilalim ng administrasyon ni Governor Mamba, ang pamilya ng P G C ay binubuo hindi lamang ng mga empleyado, kundi bukas ang tahanan sa lahat ng mga Cagayano para ipakita na nagkakaisa ang bawat Cagayano, nagtutulungan at nagsasama-sama sa hirap at ginhawa.
Pusong Cagayano po sa ating lahat. Katulad po ng nakaugalian na natin sa ilalim ng administrasyon ni Governor Mamba, ang pamilya po ng P G C ay binubuo, la, binubuo hindi lamang ng mga empleyado, kung hindi ng lahat ng Cagayano.
Binigyang diin naman ni Governor Manuel Mamba sa kanyang mensahe ang kahalagahan ng pag-ibig sa kabila ng mga problema. Ayon sa gobernador, ang pag-ibig ay sinisimulan natin sa isa't isa, hindi lamang sa mga mahal natin sa buhay, sa ating pamilya, sa mga anak, kundi ang pagmamahal sa lalawigan at sa ating bansa.
At uh, pinag-uusapan natin yung pag-ibig. And in the midst ng ating mga problema, napaka-importante na ang ating sinisimulan ay pag-ibig sa bawat isa.
Inihayag nito na panahon na para buksan ang probinsya sa iba matapos magkaroon ng reforma at pagbabago sa mga proseso, sa mga opisina at sa pamamahala. Bukod sa mga mensaheng puno ng pag-ibig, nagbigay saya naman ang sari-sari mga pakulo kasabay ng mga solo and duet singing contest na humarana sa lahat ng mga dumalo. Lalo pang nagpasigla sa selebrasyon ang iba't ibang pagkain ng mga exhibitor sa Banchetto. Mula dito sa Tuguegarao City, Cagayan, Mark Jersey Tumabaw para sa P I A Newsbreak.